Sa pagpanaw ng ina ni Angelica Panganiban, agad na nakiramay ang matalik na kaibigan. Nangunguna rito si Kim Chiu at Bella Padilla, kasama rin si Paulo Avelino. Kahit saan talaga magpunta ang KimPau, laging magkasama. Masarap maging kaibigan nito si Kim Chiu. Lahat gagawin para madamayan ang isa sa itinuturing na kapatid. Nakakalungkot na pumanaw na ang nanay ni Miss Angelica. Ang dami rin ng mga artista ang nakiramay. Bilib na nga talaga tayo kay Kim Chiu. Laging one call away. Mabait na anak, kapatid, at kaibigan. Kaya mga tayo, kaya ang mga taong nakapalibot sa kanya, noong may pinagdadaanan ito, ang higpit ng yakap at todo ang suporta sa aktres. Lagi ngang sinasabi ng lahat na si Paulo Avelino na ang lalaki para sa kanya. Tuwing may umalis, may dumarating. Dininig agad ang panalangin. Hindi man nagmamadali pagdating sa pag-ibig, kusang ibinigay ni Lord. Alam kung sino, kung gaano kabuting tao ang, ang aktres. Sang-ayon naman ang mga fans rito. Ayon nga sa kanila, sa totoo lang, masarap maging kaibigan ito si Kim Chiu. Sasamahan ka niya sa hirap at ginhawa. Lahat kasi ng mga kaibigan niya ay laging sinasabi na napakaswerte nila dahil may Kim Chiu sila na naging kaibigan. Kung kayo tatanungin guys, solid din ba kayo kay Kim Chiu?